Uy, saglit lang. <laughs> Pwede ba kita ipag-pray muna saglit? Huwag mo muna scroll. Hayaan mo sa oras na ito ipag-pray kita. Pero bago yan, may sasabihin lang akong Bible verse para sa'yo. Sabi ng Joshua chapter one verse nine, tandaan mo ang bilin ko. Magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Huwag kang matatakot o mawawalan ng pag-asa, sapagkat akong si Yahweh na inyong Diyos ay kasama mo saan ka man magpunta. Hayaan mo, ipag-pray kita sa oras na to. Father God in heaven, in the name of Jesus, by the power of the Holy Spirit. Lord, salamat po sa mga oras na ito na akin pong nakasama ang aking kapatid na nasa kabilang screen, Panginoon. Lord, I pray right now, Panginoon, kung ang taong mga ito ay napanghihinaan ng loob, Panginoon, nawawalan ng pag-asa. Lord, ay paalala mo sa kanya ang iyong salita, Panginoon, na amin pong binasa, Lord God, na huwag siyang mata- matatakot, huwag siyang mawawalan ng pag-asa, mapanghinaan ng loob. Lord, bagkus siya po ay magpakatatag sa lahat ng kanyang kinakaharap ngayon, Panginoon. Bigyan mo siya, Panginoon, ng kalakasan ng loob sa mga oras na ito, God, in the mighty name of Jesus. I pray, Panginoon God, na bigyan po siya, Panginoon, ng pananampalataya. Lord, i-increase mo pa yung kanyang pananampalataya sa inyo, Panginoon, in the name of Jesus. Lord, hayaan mo na yung mga pangako mo, Panginoon, kagaya na narinig niya, Panginoon, sa oras na to, panghawakan niya ito, Panginoon, O God, dahil ikaw ang Diyos na nagsabi nito. Dalangin ko, Panginoon, O God, tulungan mo siya na lumaban, Panginoon. Tulungan mo siya, Lord, na magpakatatag, Panginoon, sa kanya pong pinagdadaanan sa mga oras na ito, Panginoon. Hindi ko man po alam, Lord God, pero ikaw po yung Diyos na nakakaalam ng lahat, Panginoon, ng pangyayari sa buhay ng isang tao. Gawin din, Lord, sa taong ito, alam po ninyo kung ano yung mga bagay na nagpapahina ng loob sa kanya, Panginoon. Hindi ko man alam nun, yun, Panginoon. But Lord, right now, dalangin ko po, katagpuin mo ang kanyang pangangailangan, Panginoon. Lord, I pray na patibayin mo ang kanyang loob, Panginoon, in Jesus' name. I declare, Panginoon God, strength, Panginoon, upon strength sa buhay ng taong ito in the mighty name of Jesus. Lord, hayaan mo, Panginoon, na maranasan niya ngayon, maging sa mga oras din pong ito, na maramdaman niya, Panginoon, ang inyo pong pagpapalakas sa kanya, Panginoon God, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, iparamdam mo sa kanya na nandyan ka, Panginoon. Hindi mo siya iiwan, hindi mo siya pababayaan, Panginoon, sa lahat po ng kanya pong pinagdadaanan, Panginoon, sa kanyang buhay. Right now, God, Panginoon, yakapin mo po ang taong ito ng mahigpit na mahigpit, Panginoon, hanggang sa maramdaman niya, Panginoon, na hindi siya nag-iisa sa lahat ng laban na kanya pong pinagdadaanan ngayon. Lord God, Panginoon, hayaan mo makita niya ang iyong pagkilos sa buhay niya, Lord God, in Jesus' name. Salamat po, Lord. Hayaan mo magpakilala ka pa sa kanya. Iparanas mo pa sa kanya yung mga dakilang bagay na hindi pa niya nakikita sa kanyang buhay. Kapatid, receive it, the strength, receive it in the name of Jesus. I-receive mo ngayon yung katapangan ng loob, kalakasan ng loob sa pangalan ni Jesus. I-receive mo yan in Jesus' name. In Jesus' name. Once again, Lord, maraming salamat po. Pinagkakatiwala ko sa inyo ang taong ito, Panginoon. Hayaan mo, Lord, na patuloy ka na kumilos pa at magpakilala sa kanya.
In Jesus' name, amen and amen. So yung kapatid, no, kagaya ng binasa natin na salita ng Panginoon, no, basahin ko lang ulit, no. Ito sabi ng Lord, tandaan mo ang bilin ko, magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Huwag kang matatakot o mawawala ng pag-asa sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay kasama mo saan ka man magpunta. Napaka-great po ng pangako ng Diyos na ito, kapatid, no, na kahit saan ka magpunta, sasamahan ka ng Panginoon when you acknowledge Him in your life, no, sa lahat ng lalakaran mo. Kaya kapatid, no, bilin sa'yo ng Panginoon, huwag ka mawala ng pag-asa, huwag ka matatakot, no, magpakatatag ka. Minsan, ang hirap, no, magpakatatag talaga sa buhay. Lalo na kung matindi yung problema na dumating sa'yo, matindi yung pagsubok na dumating sa'yo, pero tatandaan mo palagi, choice mo na magpakatatag. Piliin mo na magpakatatag, piliin mo na magpakatibay, piliin mo na manampalataya at magtiwala sa Panginoon. Magpakatatag ka lang, magpakatapang ka, tapangan mo, huwag kang matakot, harapin mo yan, sabihin mo, malaki ang Diyos na meron ako, maliit yung problema na nasa paligid ko. Kaya yun po ang paalala ng Panginoon sa iyo, kapatid, ngayon. I hope na na-encourage ka sa pamamagitan ng video na to. Kung gusto mo pa makilala ang Panginoon, read your Bible. And also, no, pwede mo i-follow yung page na ito. And always remember that Jesus loves you. God bless.